Umaambon na, guys. Umaambon na dito. Pauwi tayo. Huwag na tayo magpayong kasi ambon na. Ayun, guys. Pauwi na tayo. Shout out sa mga nandiyan. Thank you, thank you. Naglakad lang ako, guys. Galing kasing grocery. Lakad tayo. Hello. Ay, lumakas ang ulan, ah. Ayan, naulan na lang. Naulan na. Lakas ng ulan. Exhibition pa mga bagets. Pag sila'y na-aksidente, nako. Ayan guys, shout out sa inyong lahat dyan, sa mga laging nagtatambay sa ating live at sumisilip, nagpapa-shout out. Pauwi na tayo, guys. Dito na tayo sa kanto. Kanto. Ambon na, kaya tayo nakasombrero. Kasi tamad tayo magbuka ng payong, mababasa, eh, kaunti ang ano. Kaunti lang naman ang ulan. Hindi na tayo sisipunin yan. Kaya, ano lang tayo, sombrero lang tayo. Sombrero. Ayan guys, bye na guys. Bye everyone. Keep safe everyone. Thank you. Love you all. Bye.